Hello guys! Welcome back again sa ating video ngayong araw.
Sinabi ko na from the
Ngayong araw, aking ikikwento ang aking ginawang pagjo-joyride MC Taxi. Mga alas 9 ng umaga, ako nga pala ay may nakuhang pasahero at inhatid ko doon sa IPSA. At pagkahatid ko doon sa IPSA ay mayroon na namang pasahero na nag-book sa akin papuntang General Trias, Cavite. Pagkahatid ko nga pala doon, ako ay nagpahinga doon sa puno. Puno ng kaligayahan ang aking nararamdaman sa mga puno na bigay ng kalikasan. Alam naman natin ang mga puno ay nagpapalamig ng kapaligiran. Hindi na nagpapalamig ng kapaligiran, bagkus ito ay pahingahan ng mga taong nainitan sa sikat ng araw. Kaya mapapansin mo sa katanghaliang tapat at matinding sikat ng araw, maraming mga riders ang nagtatambay dito. At dito mo rin mararamdaman ang preskong pakiramdam sa tuwing ikaw ay magpapahinga sa ilalim ng puno. At habang ako'y nagpapahinga, ipinasukan naman ako ng booking papuntang sa Imus Market. Pagkahatid ko nga pala dyan ng pasahero ay nag-abang na rin ako ng papasok na booking o pero wala pa rin akong nakuhang booking kahit isa. Na magtatanghali na ay bumalik na nga pala ako dito, papunta rito sa aming bahay. At habang ako'y nagpapatakbo ng aking motorsiklo, ako'y nagpahinga doon sa gilid na kung saan may kambing akong nakita rito. At itong mga kambing na ito ay napakababait sa mga tao at mukhang sanay na sanay na at talagang makisalamuha doon sa mga taong nagtatambay dito sa mga gilid ng puno o gilid ng kalsada dito malapit sa amin sa Biga, Tanza, Cavite. Yon, hanggang dito na lang po ang aking kwento ngayong araw. At sana po, suportahin niyo po na panoorin ang aking mga bidyong ina-upload araw-araw. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, ay mangyari po mag-subscribe na rin po kayo. Salamat po.